Palimos ko sa ano, di sa mga lungsod ba para makakaon mi og kanon.
Napag-isipan niyo sana.
Mo nagpaisipan ganihang buntag, isipan namo na.
Kasi para lang magkaroon kayo ng bigas.
Oh, para.
Isang magandang araw, mga kababayan, mga kalakwatsera, mga kabiyaheros. Ito muli si Madam Eula, yung Madam Dami ng Kotsera. Alito tayo muli ngayon kanarba sa bahay ni Renalyn at ni Nanay Nene at ni Richard. Kasi, alam niyo ba ba't nandito ako? Kabalo. <laughs> Siyempre yung monthly nila, ala, monthly nilang konsumo dito. Kasi medyo late na ako, no? To, ano na, naka-up, <clears throat> ano na ngayon, October 12. Pero wala daw kayong pasok ng 2 linggo?
Oo.
No? Dahil sa ano daw eh, dahil sa tawag nito?
Division sa mga ano, sport.
Oo. Sa district meet, division meet, oo, sa kanila. Kumusta ang first grading?
Okay lang po.
Okay lang. So, ang si Richard, kumusta ang first grading?
Okay lang.
Okay lang din. Ah, pasado na. Ha? Pasado, pasado ba, Rinalyn, ang first grading?
Opo.
<clears throat> Pasensya na kayo kasi masama yung pakiramdam. Meron akong ano, meron akong ubo dahil sa panahon. Ubo sa kasipon. Buti na lang yung sipon di na. Yung ubo na lang meron na. Medyo malat pa yung boses ko. <clears throat> Ayan. So, dili ko to yung agi. Dito ako nung nakaraan, di ba? Dahil sa bilag kita, no? Dala ako sa allowance niyo. Tsaka yung uniform niyo, pinakita ko. Ayan, naka-uniform na si Renalyn. Tayo ka nga, Day. So, ito yung uniform niya. So, high school na siya eh. First year, grade 7 na siya. Sa National, Taiwan National High School. So, ayan, ang Lady Luyang of Dumaguete City ang nagbigay sa kanya ng uniform. Ayan na po ang uniform nila. Dalawang pares po ito na binili niya. 800 daw po kasi yung pares. So, 1,600 yung dalawa. So, sa binigay niyo pong 2,000, yan na po yung binili niya ng uniform para kay Renalyn. So, ang uniform ninyo ay unsa ra man nga adlaw. Everyday kayong uniform dili.
Bisag tinas ano, basta Lunes mag uniform.
Ah, nasa sayo na yun kung suotin mo siya everyday. Pero basta kailangan every Monday. Monday lang.
Complete uniform.
Tsaka Friday. Monday lang. Din.
Pwede na pag suoton sa ano.
Ang iba kasi Monday, Friday. Sa kanila man. Basta importante Monday. So kahit hindi kayo mag-uniform Tuesday hanggang Friday, okay lang sa teacher. Ah, basta Monday uniform. So hindi ka papasukin pag walang uniform.
Basod lang na.
Pwede lang naman pumasok. Hindi na ba strict sa guard, sa gate?
Hindi ah. Hindi ay kapasod lang pag muli.
Pag na-late lang din naman. So ayan, this, ano eh, kasi iba hindi na makakapag, kasi mahal ang uniform. Tapos agawan pa, nine, no? Sabi?
Agaw nagagaway pa.
Agawan pag sino magkatahi. Kasi,
Kay ano nang wala man sila, wala man sa Bayawan.
diri kasi kay,
Wala po sa Dumaguete, sa Bacolod ko na lagi ko may ano.
Against the light.
sa Bacolod pa tong ano, uniform nila.
Walang uniform.
So, kumusta ang inyong pangonsumo? May bugas pa?
Tama-tama ra gyud nakaabot og usa ka bulan.
Tama lang gid. O sa rin may bugas, may dili tayong dala tayong bigas sa kanila para sa kanilang konsumo. And so, yung pinadala ni Tita Minda, Black Hanger, binili ko na lang bigas, importante yung bigas. Tapos, itong baon ni Renalyn, ito yung 1.5 na
Sobra.
Sobra dito. At saka yung baon ni Renalyn. Oh, ito yung baon mo, Renalyn, ha. Ito ay for the month of September na yan, ha? Tipirin mo yung baon mo. Tapos ito na ay ang
Sobra na.
Ang katunang sa inyong pang-grocery. Ha? Kamu na bahalaan na sa inyong gastuson para sa konsumo ninyo. Ha? Sa grocery na naman may bugas, pang-ulam na lang yan. Ha? So ngayon, nandito ako kasi may binigay si Ma'am Lady Luyang. Ha? Si ito. Ito yung sinasabi kong may bibigay si Ma'am Lady Luyang ng iyong mga kailangan sa school to. So, dinagdagan pa niya. Meron pa siyang binigay na mga towel tsaka kumot. Kanang to, sana? Habol. Okay? Ah, ito, dictionary. Kailangan mo daw to sa school. Dictionary, Filipino, synonyms, antonyms, Science Dictionary, English Tagalog Dictionary, English Dictionary, di ba? So magagamit mo to sa school kasi makabalo na kung sa meaning. Mo ni Tagalog, mo ni English. Okay? So na po yung mga synonym, antonym, gamit to sa English language, English subject yung magamit ni ni. Okay? Tapos binigyan, <clears throat> sinamahan pa niya ng pencil case. Okay. Tapos, ang bait ni Ma'am Lady Lu, ha. Thank you kay Ma'am Lady Lu, ha, nito, ha. Grabe, nag-effort talaga siya. Tapos, ito ang inyong kumot at saka towel. Oh. At binigyan ka pa niya ng raincoat. Oh. So, sama ko na dito. Thank you, Ma'am Lady Lou, para sa grabe ito, lalo na itong mga dictionary, magamit din mo siya, no? Kining mga books na to, magamit mo na to sa English, Filipino subject. Okay? So, ito ang towel.
Salamat.
Salamat.
Then, habol, raincoat, tsaka ito yung pencil case, tsaka ang ano. <clears throat> Ha? So, ano sa'yo masabi? Anong masabi ni Renalyn sa akin ni Ma'am Lady Luyang?
Maraming maraming salamat sa kanyang binigay na para sa school ko.
Oo. Thank you so much, Ma'am Lady Lou, sa binigay mo na ano. Kasi nag-effort talaga siya. Pumunta pa siya ng ano niyan, tindahan. Binilang ka talaga niya ng ano, Ng dictionary. Tapos binigyan ka pa niya ng dumaan siya ulit sa bahay. Hinatid talaga niya sa bahay. Kaya Dumaguete man na siya. So, dinala talaga siya niyang, bigyan ka daw niya ng towel, tsaka habot. Thank you so much kay Ma'am Lady Lou. At meron pa siyang binigay sa'yo nung nakaraan na hindi ko naibigay kasi na nandun ako sa Davao na cash. Ah, nagbigay siya sa'yo ng 2,000. Gamitin mo daw to kung ano yung gusto mo kasi specialist pagkain niyo dito. O ano man yung kailangan mo sa school. Ha? Siya yung nagbigay sa imo pang uniform. Okay? So, ayan na. Anong masasabi kay Tita, kay Ma'am Lady Lou?
Maraming maraming salamat sa kanyang binigay na pera. Pangpalit na po sa uniform sa Girl Scout.
Ah, sa Girl Scout. Oh, ayan. Tamang-tama, Ma'am Lady Luyang. May pambili na siya ng uniform niya sa Girl Scout. Oh, babe. Magkano ba yung Girl Scout ng uniform?
Wala pa.
Hindi mo pa alam. <clears throat> So, ayan. Kasi yung uniform na binigay, yung unang binigay mo sa kanya, binili din natin yung uniform yun. No, diba ka pares ng uniform size. Kasi grade 7 na siya. And then, ang ating grocery mula kay Tita Minda Black Girl of Germany. Oh. Ito ang grocery. Asan na yung ano, kaya ko
Pading may.
Ispading, ispading, lumipad, <laughs> lumipad. Akin ang ispading.
Ah.
Kana na lang.
Akin na, ako na, ako na. Ako na, kasi masamad ka. Ispading, ang cute ng ispading nila.
Kutsilyo.
Ispading talaga siya. Parang ano siya. Double blade eh.
Double blade.
Double blade, parang may ibang meaning <laughs> double blade. Ay, batang dito. So ito, dinamihan ko na yung mga dilata dito, mga noodles, <clears throat> udong, miswa, para meron kayong maano dito, maulam. Kahit maiwan si Lola dito mag-isa. Meron mantika, toyo, suka, magic sarap, at sama na, be. Hmm? Sama na rin, Richard. Dali na.
Ikaw lang ko na Richard.
Sama ni nga letter, sama ni nga letter, sama. O. <laughs> Hindi alam. Ovaltine. Murag Milo ba? Diba? Tapos, syempre si Lola sa inyo, meron din kayong biskwit. Tapos, asukal.
Panlaba, Zonrox, ayan, mga linis yan ng ano, pangligo, sa mga dilata na kasi meron kailang munggos.
Dong, naman.
Para meron kayong sudan, panudan diri ha. Tapos, ang bigas. Akin ako na mag... Why? Bigat.
Sige na mo bugas.
Ayan. May bugas pa mo.
Wala na gyud may bugas na ano lang may kaon na kamuting kahoy.
Kamuting kahoy na lang sila wala na bigas. Wala mo tagay diri bigas.
Wala man kumi pangyo ano bugas eh, puro ang pigado.
Puro pigado. Pigado talaga ngayon pag ganito tag-ulan dito sa probinsya, pigado talaga. Pigado sa Ilonggo is parang sa Tagalog is Ilonggo word yung pigado. Eh, parang hirap na hirap.
Wala pa'y obra ang sa kampuhan.
Walang trabaho sa kampo. Wala na nagtrabaho sa kampo pa.
Wala na may trabaho sa kampo.
Wala man trabaho.
O wala doon trabaho. Kasi si Renaline, pag weekend, kaya nga to, ano kanina, pagdating ko, nandito siya, buti nandito siya. Kasi usually pag weekend wala siya dito kasi siya ay nagkakampo, nagkuhornal, naglilinis ng mga tubuhan. So ngayon ay wala siyang ano, so wala. Yun sa may sudan ninyo ron. Wala sudan, kamuting kahoy lang, balanghoy lang.
Gahapon to sa kuan ang aslag kuol, ano sudan-sudan.
Nanguha kayo ng kuhol.
Gahapon.
Asa kayo kumuha ng kuhol?
Sa
Sa bukid.
Tapos anong ginawa niyo sa kuhol?
Giluto.
Isanlag og asin.
Ano yun daw sa asin?
Ginisa.
Gigisahin sa asin. Sa may sago.
Wala lang.
Asin lang, tapos wala na. Sudan na.
Ay wala, walang wala.
Wala sabaw, may sabaw.
Wala.
Ah, walang sabaw lang. No?
Ginisa lang.
Di ba yung kuhol, di ba nakakalason yung kuhol?
Hindi.
Hindi ba yun? Mm. So tamang-tama, meron, tamang-tama talaga. Gumagawa talaga ng paraan ng Diyos, no? Na <clears throat> wala na silang pagkain. So may pagkain na dyan. Bigay ni Tita Minda Blackhanger of Germany. Plus, yung allowance mo na 1,000 sa buwan. Sa buwan na to. <clears throat> Bigay ko na rin. Ha? Para sa iyong baon.
Salamat. Salamat.
Ayan. So, maraming maraming salamat kay Tita Minda Blackhanger of Germany na nagbigay sa iyo nitong mga ito. So, sa may masuyang Tita Minda,
Daghan kayong salamat kay naa nami konsumo liwat.
Meron na silang liwat kasi sa Tagalog again, parang May konsumo na ulit kami.
Again. Ulit. Ulit.
Ulit.
Ulit.
Liwat lunggong naman.
Liwat kasi is Ilonggo. <laughs> May ara na kami konsumo liwat. <clears throat> So, thank you Tita Minda sa iyong tulong para sa Kanila. Kasi lalo na ngayon, may bigas na sila. Kasi pila naman kadlaw walay bugas?
Mga
Wait lang, wait lang. Basta tunay?
Magpalimos ko sa ano, di sa mga lungsod ba para makakaon mi og kanon.
Napag-isipan niyo sana.
Mo nagpiisipan ganihang buntag, piisipan namo na ganihang Oh, para makaano lang may pagkaon.
Kasi para lang magkaroon kayo ng bigas. Magpalimos ka, maganon-ganon ka dos daan. Kasi bulag ka, ganon, para mabigyan ka ng
Oh, para magkapadayon eskwela ang mga bata. Kay daghan man nag ano basin ko no og dili na kambalik, di na kamo tabang namo. Mo nang plano ko kaning buntag nga, ko na Lin. Richard, magkilimos na lang ko para nga makasige mo eskwela.
Yeah.
Ana po.
Dili bot sa Ginoo kay. No?
Dili pa gyud sa Ginoo nakaano.
Na may tabang. Lang. Sige ra kay ana gyud na maagi gyud tag pag-antos gyud. Basta mag-antos, ma santos. Ginagawa niyo kamuti-kamuti lang sa kalanghoy.
Oo,
Ah, aba tigatig ang ginagmay.
Wala di may nagkatagaan ko sa akong anak og kanang ano, bugas nga ginaling sa bato bitaw ng mais.
Mais.
Oh, duha ka litse, may amo ang lugaw tapos ga gulay. Kina ano naman ng gulay.
So ayan.
Laban gulay ang kaon kay usa ka litse tulo mi maga ano. Ang ginalugaw lang.
So ito nga, di ba sabi ko i-add mo ako sa Facebook?
Yan lang.
I-add ko sa Facebook para in case na kahit nasa malayo ako, wala ako dito, pag kailangan niyo na ng allowance ninyo, kailangan mo na ng, pag nagpadala na si Tita Minta, ipapa, ano ko, papa Gcash ko, gano'n na lang, para makapalit mo, bisag wala ko na ako sa Davao, ako sa Manila, makapalit mo. Ha? Tapos na magpadala si Tita.
Nagtiman yung unsay ano niya kay para mas mamisil ko naman.
Okay? Okay?
Madam Yula, Madam Damihan.
Yula Madam Damin.
Yula.
Kasi sulat natin mamaya, ha? Para meron kayong <clears throat> communication. Okay? Tapos, ayan, baon mo, tipirin mo yan. Tapos, yung 2,000, balin mo ng uniform. Okay? Tapos, bibigyan ko si Richard. Si Richard, bigyan kita ng pambaon mo, palit nimo lapis. Tapos baon nimo. Ha? So, ayan, para sa iyo na, ha?
Salamat na.
Sana.
Salamat po.
Tapos, unsa may masabi, anong masabi natin kay Tita Minda Black and Girl of Germany?
Maraming maraming salamat sa kanyang binigay na pagkain sa amin at saka baon ko.
Si, ano sabihin mo kay Tita Minda?
Salamat po sa binigay sa amin.
Tulong.
Tulong.
Si Lola, anong sabi ni Lola Nene?
Kaya ko pasalamat nga di balik kay si Madam Yola. Nakaimban ko dili na may balikon kay dugay-dugay mga nakabalik. Daghan kayong salamat, Maminda. Nga wala mo kami kalimtan kay ang mga bata na ingon na gani nga og kalimtan dili sa kapadayon eskwela kay wala pa mi baka mahimo pagkaon. Karon salamat kaayo nga ni anay grasya nga abot ka namo gikan nimo, Maminda. Daghan kaayong salamat.
Ayan. Thank you, Tita Minda. Actually, nagpadala na si Tita Minda ng inyong allowance pa ulit for the next ano. Kaya lang, ibibigay ko na lang yun ulit sa pag, ano, pag naubos na yan. Ha? Kaya kailangan mo akong i-message, i-add mo ko sa Facebook para <clears throat> kung na ako diri, kung nandito ako sa Negros, ihatid ko yun dito. Kung wala ako dito, kung nasa bumiyahe man ako, nasaan man ako, i-GCash ko na lang. Dapat may communication tayo. Kaya sabi ko nga sa'yo, di ba, i-add mo ako sa Facebook para natin messenger, mag-communicate tayo. <coughs> Anything na kailangan mo ng may kailangan ka, sabihin mo sa akin. O, "Madam, kailangan ko ng ano," o pwede mo tawagin ate, ate tawagin o kuya, kailangan ko ng pang-uniform tulad, kailangan ko pala ng pang Girl Scout. Okay. So at least, kahit pwede naman ako magbigay nun para sa iyo, i ano natin kung kailangan mo na talaga. Okay? Tapos, oo. <clears throat> Gusto ko rin magpasalamat sa ating mga viewers na and subscribers na walang sawang tumatangkilik at nanonood sa ating mga videos, hindi skip ng ads kasi nakakatulong din tayo sa pagbigay ng tulong sa kanila, yung mga additional natin na mga tulong sa kanila at yung mga iba pa natin natutulungan. Galing yan sa mga viewers natin na nanonood sa kanila. Yung panonood nila mismo ay nakakatulong na yun sa amin para makapagbigay din tayo ng tulong sa ating mga kababayan. Tulad ng yero ni tatay, dun sa binigyan natin, kung additional naman ang kailangan nila sa abuhan, para ganyan. Eh, malaking tulong yun sa atin. Yung panonood niyo ng videos, pwede niyo pag-skip ng ads. Malaking tulong na yun, panonood niyo lang ng videos. Ayan. Thank you at <clears throat> nag-amping mo din he, na mo'y konsumo. Tapos tipiron ng ano ha, tipiron ang baon. Kung may sobra, itago para na ipamasko. Tapos sa Pasko kasi, kami na Pasko, di ba? Gagawin natin uli yung last year dun sa payag ko ha, dun sa may detachment. Mag Christmas party tayo dun, ha? Para may gift uli kayo, ganun. Kasi yung mga pag nagla-live ako, meron kasi nagbibigay ng pakulay. Ayan. Maraming maraming salamat dun kasi yung mga pakulay na yun, iniipon ko yun, pambili natin ng mga gifts, pambili natin ng pagkain, pangregalo sa Pasko kasi yung Christmas is for children. Binibigay ko sa kanila yung talagang nilalaan ko yung Christmas. Make time ako na yung mga bata dito sa kung saan man ako napunta. Meron akong, especially dito sa Taiwan, Bibigyan ko sila ng pangregalo. Tsaka magpapag-games ulit tayo na. Para lingaw na, para masaya. Papag-games. Pasensya na kayo sa boses ko malab <laughs> kasi may ubo nga ako.
Okay lang.
<clears throat> So, pag-amping mo din he, ang dili magpasaway kay Lola, ha? Dili mo siglaag, Richard. Richard, hindi na magsiglaag ka na imong ilaag nimo magtuon. Ha? Kasi meron na ilaw, pwede na kayong magtuon din, no? Kasi may ilaw. Tapos, Renalyn, alagaan nimo mga imong igsoon, imong si Lola, ha? Kasi Renalyn kasi very responsible yan. Pag wala nga silang makain siya, naghanap siya, kumuha ng nanguha na. Kayong dalawa ng alcohol, ikaw. Ikaw lang. Tapos kayo yung baboy dyan, may baboy kayo dyan na <clears throat> gipasagod sa inyo.
Kuha na lang, dihala na butang sila naman nagdalawag ana.
Maraming maraming salamat kay Tita Minda Black of Germany, kay Ma'am Lady Luyang of Dumaguete City, at <clears throat> sa kanilang napakatabang puso na tumulong at magbigay ng assistance sa kanilang pamilya. Hindi lang, lalo-lalo na kay Renalyn, kasi si Lola niya ay hindi na makakita, hindi niya na kayang gawin yung dati niyang ginagawa na siya ang nag-alaga sa mga batang ito. So ngayon, at least karon, ngayon si nanay nag-ano pa rin yan. Di ba na yung ikaw pag maglungag na yun, no?
Ako lang man magluto ko.
Nagsasaing pa rin siya kahit ganyan na, kapa-kapa niya lang. Yung napanood niyo yung video ko previous. Wala yun yung previous video ko na nakita niyo si nanay. Kinakapa-kapa niya lang yung paano magsaing. Tapos, ayan, mabuti naglinis kayo ng bahay, malinis. No? Si Richard, maglimpyo si Richard dire.
Siya man naglimpyo din niya dire.
Musulod din sa klase la. Ha, hindi na mag-absent.
Wala na.
Ha? Na kay baon, di na ka mag-absent, ha? Ah, bagtay, anak ko mag-absent ka.
Wala na, di wala si absent.
Klase, ha? Kasi may baon na si, ano, bigayan ng mga nanonood sa iyo, nanonood sa video natin.
Magdala mo.
Bigay nila. Kailangan makita nila na nag-aral ka mabuti. Ha? So, yan. Thank you so much. Sa ngalan po ni Pugong Byahero at sa mga kasamahan ko sa Pugong Byahero Team, isang magandang araw po sa ating lahat. And thank you also sa aking cameraman na si Andre. Magbabay tayo. Bye-bye!
Bye po.
Mais? Ano yung mais? Ay? Oh, bait yung ano, Richard, oh.